Kamakailan nga ay napabalita o kumalat ang balita na tinanggal na sa Senado si Robin Padilla matapos ang kontrobersyal na insidente ng pananakit kay ZANJOE marudo. Si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos ng pagtanggal kay Robin, na siyang naging sentro ng usap-usapan sa buong bansa. Habang nakaupo sa kanyang opisina, tahimik na tinitingnan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga dokumentong may kaugnayan sa kaso. Alam niyang mahirap ang desisyon, ngunit kailangan itong gawin para sa ikabubuti ng bansa. Mahirap ito, pero hindi tayo pwedeng magbulag-bulagan. Ang batas ay batas, at kahit sino pa ang nasasakdal, kailangan itong sundin, wika ni Pangulong Marcos sa kanyang mga opisyal. Sa kabilang dako, si Robin Padilla ay nakaupo sa kanyang bahay, pinagmamasdan ang mga balitang lumalabas sa telebisyon. Hindi pa rin siya makapaniwala sa mga pangyayari, at naramdaman niyang bumagsak ang mundo niya. Para kay Robin, ang pagkawala ng kanyang pwesto sa Senado ay isang mabigat na parusa. Alam niyang may pagkakamali siya, pero hindi niya akalain na ganito kalaki ang magiging epekto nito sa kanyang buhay. Samantala, si ZANJOE marudo ay tahimik na nagpapagaling sa ospital. Bagaman nasaktan siya sa insidente, mas mabigat sa kanya ang emosyonal na sugat na dulot ng naging away nila ni Robin. Sa bawat oras na lumilipas, lumalalim ang tensyon sa pagitan ng dalawang kampo. Maraming sumusuporta kay Robin, ngunit marami rin ang naniniwala na tama ang naging desisyon ni Pangulong Marcos. Isang linggo pagkatapos ng insidente, ipinatawag ni Pangulong Marcos si Robin sa Malacañang. Bagaman malinaw na ang desisyon, nais niyang marinig ang panig ng dating senador. Robin, mahirap ang desisyon na ito, pero alam kong nauunawaan mo. Hindi natin pwedeng palampasin ang nangyari, sabi ni Pangulong Marcos habang tinitingnan si Robin. Pangulong Marcos, alam kong nagkamali ako, pero hindi ko sinasadyang makasakit ng ganoon. Pinagsisisihan ko na, sagot ni Robin, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Tumango si Pangulong Marcos, ramdam ang bigat ng sitwasyon. Alam niyang mabigat din para kay Robin ang nangyari, ngunit hindi maaaring magpatuloy siya sa kanyang pwesto matapos ang ginawa. Ang pagtanggal sa iyo bilang senador ay hindi isang desisyong madaling gawin. Ngunit ito ay kinakailangan upang mapanatili ang respeto sa batas, paliwanag ni Marcos, matatag ngunit may malasakit. Sa kabila ng mabigat na puso, tinanggap ni Robin ang desisyon. Alam niyang kahit gaano pa kahirap, kailangan niyang harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang aksyon. Lumabas si Robin mula sa Malacañang na tahimik, pinapasan ang bigat ng mundo sa kanyang balikat. Hindi na siya senador, ngunit higit pa roon, nawalan siya ng tiwala sa kanyang sarili.
Ang mga tao sa labas ay nagtipon, hawak ang mga placard na may iba't ibang mensahe. May mga sumisigaw ng suporta para kay Robin, at may mga naniniwala na tama ang desisyon ng Pangulo. Sa kanyang tahimik na pag-uwi, naalala ni Robin ang lahat ng mga taon ng pagsusumikap niya bilang aktor at public servant. Ang lahat ng iyon ay tila nabura ng isang pagkakamali. Samantala, sa Senado, pinag-uusapan ng mga kapwa-senador ang magiging epekto ng pagkakatanggal kay Robin. Marami ang nagtatanong kung sino ang papalit sa kanya at paano maaayos ang sugatang imahe ng institusyon. Ang Senado ay dapat maging halimbawa ng tamang asal. Kailangan nating protektahan ang dangal ng ating institusyon, wika ng isang senador sa isang interview. Sa kabilang banda, si Zanjoe ay tahimik na sinusubukan pa ring intindihin ang nangyari. Hindi siya humiling na ganito ang maging resulta, ngunit alam niyang hindi maiiwasan ang hustisya. Patuloy na pinagtatalunan ng publiko ang isyu, ngunit para kay Pangulong Marcos, malinaw ang lahat. Ang pananakit ay isang krimen na dapat maparusahan, kahit sino pa ang nasa likod nito. Walang sino man ang higit sa batas. Ito ang paniniwala ko, at ito ang gagabay sa ating bansa, matatag na pahayag ni Pangulong Marcos sa